Okay, welcome back mga tol. Dini sa atong password trace mga tol. So, August 28 pagkakapon ta. So, we'll recap sa ta sa resulta. So, mo congrats sa ta. Congrats, uh, congrats sa nakarambol. Okay, so congrats sa nakarambol. Ang resulta sa 2 p.m. is 7.85. Atong ihataga na is 5.78. Sa 5 p.m. is 152 at ang gihatagan na is 512. So congrats sa nakarambol ah. Okay. So dinita so bago ta masugod mga tol, paki-like sa tong video para updated ta sa mga password rest din. Eh. Okay, mura na tong kalipayan na yung like. So August 28. So dinita sa atong combination. Ana natay combination garon nga um kani 08 Pagdili ni siya mugawas karon sa 9 pm Pagdili siya mugawas karon sa 9 pm diri suha to ni siya ugma sa August 29 kani si 08 ha 08 ta ay mo kumpiyansa kang 08 08 So yung combination ani is 083089. So pwede ra ka mag-rumble ani rumble lang gid ka. The best na to ang combination karon sa 9PM is 084 niya 084 na 084 So, the best na ito combination karon sa, sa 9pm. Sa 08. Para 9pm na ito. 08 is 081. Rumble na lang ka na. Okay? So, ay zero, eight, ayaw kumpensa. 081, ayaw kumpensa. kaya basing mo sulod ni siya. 081. So, dinis at sa atong another nga combination. Kaya atong missing, basing magpadayon si missing na to. Ito kumpensa. Dili yan, pano siya kumbensa. Si missing to. Missing to. Missing na. Missing na to is Dusman Igawas man siya 152, diba? Kasi mag magpadayon siya. So, nakapokus punta kang 08. So, 081 na tong single karon. 9pm. 081, okay? So, dinita 785 152. Plusing nimo siya. Okay, 37. Pwede rin yung pagkaitresibin. 8-3. Kamusulod ni si 3 Pwede diya po. 152 5 one 1 5 So, ayaw mo kalimut sa atong kuha na. Atong last day karon sa gihatag namin maintain Last day karon Last day. August 28. So, naatay. Combination nga. Uh, 418 one eight Og 760. Last day na siya karon na last day. Last day, August 28. Ayaw mo kumpensa. Okay. So, 28. 28 na to. So, 28. Si 28, 1, basin ay Ayaw mo kumpensa kang 847 na to. Ato nang ibagdok-bagdokan kagahapon sa by the size. Uh, sa White City. Ayaw mo kumpensa kang 847. 4, 7. Nang Balikan po na to si B. 152 2 2 5 8 8 5 2 Slay, siya Sa 1 5 2 si 9 5 2 slide Slayran gin 9 5 2 tanan So Iligyan po siya ang So Hot na to nga kombinasyon Nga isa nga to ka Hot kombi kay gi hearing ni siya slide pa gid prosulod siya sa atong competition karon sulod siya sa atong competition uh, 103 mura gyapo nang ang style 108 ang yang sidikit anak kani magud si 108 kani magud si 108 kani magud si 108 si 108 si kay base mo pattern si 106 gawas man sa 5 pm di diba? kani po si 107 gigawas sa 9 pm kasi mo po ni sa karon sa 9 pm si 108 dili angay sa kompensasyon si 108 manana siya ka kusog nga numero sulod siya sa atong competition so sulod siya po ni si 103 so 108 ato mga hot combi best combination ato best combi okay 103 108 dili angay kompensasyon okay so prosinta 108103 sa so, ato siyang bugakan papasikot-sikot sa so, sa mga numbers kaya basin makuha na to ang insakto combination okay so 578 578 so dinita basta kay mo na to 08 si 08 pag di siya mo gawas karon sa 9 pm Ditsuan na to siya ugma sa August 29. So, yung combination na na, 083, 084, balik-balik rata, 089, 081, 082. So, mo yung combination na na, 082. So, pag isa kagawas karo na, take note ana, take note, ayaw mo kumpensa. So, dinidenta sa atong isa kakombinasyon, naging, sa daya po karon karoon, 14, so,

7-3 Layo kayo sa 7-3 bay Dili siya makuha gano 1-4 1-4 7-0 Ah, kani siya 7-3 Pwede rin siya mag Kani si 7-3 Pwede ta mag 1-7-3 ah 7-3 nga per. Pwede ta mag 7 3, 4. 734 ah 73 so dinhi kang 53 na sad ta kang 53 73 53 na sad ta kang 53 si Paris na to kang 53 eh mura na siya karun nga million karon ng kwan so 53 unsa ato na Paris kang 53 53 53 5-3 5-3 Pwede siya 5-3 Pwede sya 538. 538. Pwede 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 sya 538. 53, 53. 53. 53. 53. Pwede po siya ah 532. Pwede po siya 532. 532, 532. Pwede po siya uh, 532.

5-3-8 5-3-8 Pero dini ko kakang 538 3 Okay, so 538 Pair ni 53 Okay, 538 3 ra ka magrambola na So, sunod hindi kong kakang 1 6 Four seven si, four seven kasi magnaikutsu gitu, naikuan karo naikutsu, paayon balik ng utsu, five two, four five probalikan da balikan si Juano, balikan si um, 108, zero eight kisabay, malalis. Hindi siya malalis. Okay, so dini na lang siguro kita Pag mauna siguro ning combination atong gi kuno last 1 1 1 5 2. Basta kay to atong last dia na last di. 298 298 pwede gyud sa 298 to 298 ah 298 pwede gyud sa 298 pwede gyud man 298 pamit sa badit man August 28 man so 298 Pwede yan po. Okay. So, rambol na lang kung ganahan ka na. Okay. Dinin lang kukutub. Salamat sa inyong magtanong. Bye-bye.